Hello po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw at syempre po mga kalaki, gising, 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 gising na po dyan mga kalaki. Dahil ngayon po mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po na nag-aabang po ng two-digit lucky numbers ng ganito pong oras mga kalaki. Ayan, marami na po mga kalaki nagchat-chat na naman, nagpapa-shoutout. Si-shoutout ko po kayo mamaya. Okay, sa mga gising na po dyan, abay pwede nyo na pong kunin ang ating mga lucky numbers ngayon, ang mga two-digit lucky numbers, ang mga sinumada po natin na para po sa bawat bayan. Kung bayan mo po ay aking nabanggit, kunin mo po ito, ilaban mo. Kung nagustuhan mo yung mga sa ibang bayan na two-digit lucky numbers, kunin mo, pwede rin po yun mga kalaki. At kung hindi ko nabanggit ang bayan mo, sabihin mo lang sa akin, i-chat mo lang, at bibigyan ko ng mga lucky numbers sa susunod mga kalaki. Okay, kaya tutok na po rito, sabay-sabay na po tayo ngayon mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga two-digit lucky numbers. Mga kalaki, ibibigay na po natin sa inyo po ngayon po. Umpisahan po natin sa Parañaque, one five, Manila, two twenty, Pasig, thirty thirty-three, San Juan, five eleven, Marikina, ten twenty-four, Tabuk, seven two, Romblon, fifteen twenty-six, Antip Angono Rizal, seven one, Montalban Rizal, twenty-two thirty, Antipolo Rizal, fifteen nine, Taytay Rizal, one two, Cainta Rizal, three nine, San Mateo, seven twenty-one, Samar, fifteen eleven, Leyte, five twenty, Iloilo, ten two, Benguet, three four, Butuan, seven twenty-five, Bataan, nine twenty-eight, Batangas, twelve thirty-one, Bicol, thirty-two thirty-five, Baguio, twenty-six, Bulacan, one eight, Bohol, two twelve, Capiz, three twenty-four, Roxas, thirty-one sixteen, Tuguegarao, six thirty-five, Isabela, twenty-one twenty-four, Quezon City, twenty-seven twenty-two, Pampanga, twenty-one twenty-nine, Pangasinan, twenty thirty-one, La Union, ten seventeen, Nueva Ecija, sixteen eleven, Nueva Vizcaya, thirty thirty, ano to, thirty thirty-three, Ilocos Sur, seven twenty-one, Ilocos Norte, fifteen nine, Masbate, two, sixteen, ano to, two twenty-six, Cebu, eleven twenty-four, Aklan, two twenty-five, Aurora, fourteen nineteen, Laguna, twenty-five twenty-eight, Quezon, seven fifteen, Olongapo, thirty-one, twenty-eight, Tarlac, five, twelve, Davao, ten, thirty-four, Quirino, thirty-six, twelve, Bacolod, fifteen, twenty-nine, Cavite, thirty-one, five. Ayan mga kalaki, <laughs> minangangati ang ilong ko. Ayan po yung mga puputulin muna natin dyan sa mga two-digit lucky numbers na yan para po sa mga masusugid nating mga followers na nag-aabang po sa mga lucky numbers natin na gusto po makakuha ng mga libreng lucky numbers. Hanapin nyo lamang po kami sa Facebook. I-follow nyo lamang po kami. I-search nyo po Red Parunquin na meron pong, check nyo po ang followers, dapat na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Lagi nyo pong titignan ng mga lucky numbers natin at saka mga um, followers para hindi po kayo naliligaw ng account. May second account po tayo sa Facebook, Red Parunquin din, na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen na meron pong uh, naka-yellow t-shirt po ako na may fifty-one thousand followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, nangangati ilong ko, wait lang po. Ayan. Pag nakita ko po kayo comment ng comment, share po ng share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga kalaki ng lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo po, basta po naka-follow. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang bibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months, yung mga ilalaban mo sa S T L, sa uh, weteng, sa Lotto, na, sa Lotto, sa National, sa abroad at Pilipinas. Ako po ang magbibigay sa iyo sa loob po ng three months. Okay? At tandaan niyo po sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At sa mga sasali po ngayon, bago po matapos ang April, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka na po ngayong April, May at hanggang June. Ayan po. Kasi nga po, di ba, tatlong buwan po yan mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin hindi agad-agad binibitawan. Ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga two-digit lucky numbers dito po sa may Taguig. Makati ang ilong ko talaga. Taguig po. twelve six, Mindoro, twenty-three fifteen, Marinduque, seven thirty, Caloocan, twelve twenty-nine, Muntinlupa, ten fifteen, Palawan, one twenty-eight, Zambales, thirty twenty-three, Apayao, fifteen five. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Aba, kung ako po sa inyo, irarumble ko po yung two digit, three digit at four digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At wag nyo, wag nyo po agad bibitawan. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa, ayan po, sa may Roxas. Ayan po, sa Roxas po mga kalaki, diyan po sa may Isabela, yan po yan sa may Roxas mga kalaki. Ano po, hello hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan sa Roxas City po, sa pamilya Santos. Pamilya Santos po, sila Ate Lelaine at kila Sir Christian po. Hello po sa inyo, Christian Santos. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan po, sa may Pasig. Hello po sa mga tricycle driver po sa Pasig, sa mga jeepney driver dyan, sa taxi driver dyan. Ayan po, lalong-lalo na po sa pamumuno po ni Kuya Gistong. Kuya Gistong at sila Kuya La, ano to, Lando. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa amin, sa aming mga lucky numbers araw-araw. At gusto ko po mga kalaki, Pasig, manalo ka uli. Ayan, pag nababanggit yung Pasig, naalala ko si Ate Rowena. Hello po Ate Weng. Kamusta po kayo? Ayan po, member po siya ng private consultation natin. At gusto ko po, ngayon pong araw na to, manalo ka at manalo ka. Claim it mga kalaki. Good luck! Gising na!